Ayun. <clears throat> Hello mga ka-Imuseño dyan. So, nakatanggap na ba lahat ng mahiwagang asul na balde mula kay AA, ang ating mayor, pati sa ating vice mayor na si Homer Saquilayan, at ng ating Congressman AJ. So, sa mga hindi pa nakakatanggap ng asul na balde, mag-ready lang kayo dahil yun nga, baka kayo naman na susunod. So, itong video na to mga igan, is ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng ating mahiwagang balde. So, let's go! So, sa mga hindi pa nakakaalam, para lang sa malinawan nyo lahat, no? Sabi nga nila, don't expect too much. Pero, siyempre, still, thankful pa rin kasi nga, diba, nakatanggap tayo. Bibihira lang naman to. So, minsan lang to. So, tara, open natin. Medyo mahirap nga pala magbukas. Parang ayaw pang pa-open to. <laughs> Yan. Wow. Kita niyo mga igan? Ang laman ng kahon ay iyon. So, eto ang laman ng kahon. Galing Pure Gold. Pure Gold, baka naman. <laughs> Siyempre, may flyers din mula kay Aja. Dito nakasulat yung mga proyekto ng kanilang ginawa. Matik na yan. Oh, yeah. Iyon. Carne Norte, CDO. Then may sausage. Meatloaf. Ayun, dalawang meatloaf, dalawang sausage, at dalawang corned beef. Then, may keso na rin. Tapos, ang kilo, yun, isang kilo nga to na pang spaghetti. So, diba? Goods na rin. May panghanda na kayo sa Noche Buena, diba? Libre. So, thankful pa rin. So, maraming salamat sa ating Mayor, Vice Mayor Saquilayan, Mayor Alex Advincula, at kay Congressman Aja, di ba? Ano, mga igan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. So, ito po yung mga laman niya.
Goods pa rin, di ba?